Hello sa inyo guys, so it's February na. So since may upcoming upload tayo sa uh, Feb three, so dapat Feb three natin uh, sisimulan yung mga panibagong uploads. So bali hindi pa ako nakapag-upload ulit dito sa ating page and sa YouTube channel natin kasi meron tayong mga inihandang uploads sa Feb three. So yun. Um, pero um, before that, so yun, uh, meron kasi akong nalaman. So kung alam niyo na yung mga bagong phones na lumalabas ngayon, yung dalawang Honor X nine B and X nine C, I think, yung sinasabi daw na unbreakable phone. So pag-usapan natin yung Honor X nine B. So actually wala tayong background regarding doon, pero nakikita ko naman sa mga uh, uploads sa, sa YouTube is, or sa Facebook or sa any social media is unbreakable phone daw siya. So tanong natin kay A I. So sabi dito meron siya super double tempered glass, under-screen shock absorbing material and three layer water resistant structure. Ayan. And then so sa nababasa, hindi nababasa, pero Ayan, so tuloy natin kasi may mga rumors na lumalabas na. Ganun nga, so na, yan. O, may ilang ulat na bagaman ang HONOR X nine C five G ay may mataas na antas sa tibay laban sa pagkabasag nito, uh, maaari pa rin ito magkaroon ng mga isyu sa loob matapos ang matinding pagkakahulog. Halimbawa, sa isang pagsusuri, mapansin na pagkatapos ng drop test, nagkaroon ng ilang patay na pixel sa ibabang kaliwang bahagi ng display. So nagkakaroon ng mga patay na pixel yan, pinapakita ito na habang panlabas na bahagi ng telepono ay matibay, ang mga internal na bahagi ay maaaring maapektuhan. So yan, may mga pixels na mama, namamatay kapag um, yan, dahil sa mga insidente. Ayan.